Eto na nga mga katropa, kasalan na. Kaya ayan si Baby Maddie nyo, Diyos mio, napaka-cute sa kanyang gown. Grabe.
4
PM pang start ng kasalan, pero ayun nga, gusto ko maaga kasi nga bumabagyo ngayong araw.
araw.
Garden wedding nga pala to, kaya kahit ako, nabisita lang, di naman bride. Nako, isa ako sa mga kinakabahan talaga kasi girl, garden wedding to, walang roof. Pagkarating nga namin sa venue, ayan nga pala yung bride. Diyos ko, punta doon, punta dito. Ayan, syempre photoshoot yan.
Yan.
Binihisan ko na rin pala si Baby Maddie. At ito po yung outfit niya. Naku, anong masasabi nyo? Grabe, napaka-cute niya talaga sa outfit na yan.
Yan.
Sinabihan ko na rin nga pala sila mama na mag-picture taking na sila dito habang wala pang ganap. At ito nga ulit si Baby Maddie nyo. Diyos mio, grabe. Ang sarap niya talagang ibulsa kasi tingnan nyo naman, bagay na bagay sa kanya yung gown, <laughs> pati yung veil niya. O diba? Ganap na ganap yung pagiging little bride. Bali yung white gown niya, nirent ko lang po yan sa VS Collection.
Bride.
Itong pink gown niya, nung nag-birthday shoot siya sa VS Collection ko rin pong nirent yan.
Sean.
Sobrang mura lang, kaya nako, check it out na.
Na.
Fast forward mga katropa, so ayan na nga po, nag-start na po yung garden wedding. Bali yung bride pala, buong pinsan ko, at sabi niya nga po sa coordinator, umulan, bumagyo, umaraw, tuloy pa rin ang garden wedding dahil pangarap niya daw to.
Wedding.
So eto na nga mga katropa, for the walk-walk na kami. Medyo naloko ako kasi yung veil ni Maddie tinanggal niya nung maglalakad na kami.
Sayang.
Sayang, bagay na bagay pa naman niya yung veil niya kasi ganap na ganap talaga yung pagiging little bride. Pero ayun nga, thank God pa rin dahil naglakad po si Maddie. Pero wala po siyang ginawa dyan kundi kumaway-kaway sa mga tao. At syempre, isa to sa mga hinihintay talaga natin sa kasalan na mag-walk down the aisle si bride.
At
Pero nagulat kami dyan kasi si bride mismo yung kumakanta ng wedding song nila.
pero
O diba, ang bongga!
Puso damdamin, katapatan ng aking
Sobrang ganda nung napiling song ni Bride, worship song yon. Kaso hindi natin pwedeng ilagay lahat yung buong kanta niya. So namili lang talaga ako ng clips. Big shoutout nga pala kay Sir Jumer. Bali siya po yung owner ng The Best Event. Yun po yung coordinator ko nung kinasal ako. O diba, dahil magaling talaga yung The Best Event team, kaya ayan yung pinsan ko, sila din yung coordinator na kinuha.
o
Kaya alam nyo na sa mga susunod na ikakasal dyan, o alam nyo na yung kukontakin nyo. Buti na lang mga katropa, nung halos patapos na nga yung ceremony, doon bumuhos yung malakas na ulan. At ito nga pala yung ganap ni Little Bride.
Tan.
Ayan, nanonood po siya ng ceremony habang kumakain. Siyempre, kailangan maganda ang mood niya, kaya Ayan, binubusog ko talaga.
O
Shoutout din nga pala sa page ng Life with Arkia. O baka hindi nyo pa alam ha, si Arkia po ay inaanak or pamangkin ko.
Si
Daddy B na asawa ni Mami Shay ay buong pinsan namin. Kaya ayan, nagkita-kita kami dito sa kasalan.
Grabe,
Pagpasok namin dito sa loob ng reception, wala akong masabi. Ang ganda, ang ganda ng style talaga. Napakasosyal at ang ganda sa mata. Siyempre, yung ganyang kagandang setup, hindi namin pinalampas yan. So habang wala pang masyadong tao sa loob, nagpicturan na talaga kami dito.
Bilib
naman talaga ako dito kay Arkia. Oh, napakagaling mag-posing. Nako, mas magaling pa bang posing sa amin talaga. Tapos ayan si Jenny, siya na nga pala yung pinakasuyuan ko na pagkuha niya kami ng pagkain dito. Kasi ayan oh, focus talaga ako kay Baby Maddie.
O
diba? Mukhang gutom na gutom kami kasi ang dami namin pinagkakain talaga. Diyos mio, tinaob ata namin dito yung grazing <laughs> table ng kinakasal. Charot. May coffee din at souvenir din na perfume. Habang nag-enjoy kami ditong kumain, so ayan, nag-start na nga pala si Sir Jumer. Nagpa-games muna siya. Ay, sana all talaga, Daddy Robin. Nakakuha siya ng 200 Gcash. Bale, yung tinatanong nga pala dyan, mga tagline ng mga brands. Pero yung sa akin dito, hindi siya familiar, kaya hindi ako nakakuha ng 200 pesos. Ay, naku, sayang yon. After ng mga sayawan na kasama sa entourage, so ayan, nag-entrance naman ang ating bride and groom.
Our newlywed couple, Mr. and Mrs. Abiel and Krisha Kentucky!
Sa mga may balak magpakasal dyan pero hanggang ngayon undecided pa, nako, ako na nagsasabi sa inyo, lahat ng gastos nyo, yung pagod nyo, sakripisyo nyo, yung long preparations nyo, lahat magiging worth it po yan. By the way mga katropa, sa oras na to, tulog time na talaga ni Baby Maddie. Kaya ayan, habang kumakain kami dito ng dinner, so ayan, kalong-kalong ko siya. At nag-start na dyan yung mga tradition na ginagawa kapag may kasalan, like yung kuwanan ng garter. Isa to talaga sa mga hinihintay ko sa reception kasi nako, nakakatuwa talaga <laughs> sila dyan. Lalo na yung pasayaw-sayaw <laughs> dyan. Diyos mio, anong ginawa ng kuya ko? Bakit kumendeng na kumendeng? Bale, kung sino nga pala dyan yung hindi malambot, hindi masyado nagalaw, siya yung maglalagay ng garter doon sa mapipiling babae. Pero itong pinsan ko kasi may jowa bell, so hindi na namili ng babae. Kumbaga tinawag na lang yung girlfriend niya. So, ayan, sinayawan niya ng sinayawan. Pagkatapos niyan, siya naman yung maglalagay ng garter sa leg ng kanyang jowa. Fast forward mga katropa, so ayan, nagbigay na pala ng mga messages yan, yung best man, matron of honor, and yung mga closest friends ni bride and groom. So ayan, mag-cheers nga daw dito, pero ang hawak ko kasi etong dede ni Baby Maddie, so ayan na lang yung tinaas ko. Syempre, yung huling magbibigay ng messages dyan, yung mga parents ni bride and groom. O siya, hanggang dito na lang yung vlog. Thank you for watching. Bye-bye!